Back hug.
Back hug.
Nakakadami na po si Kalingap Edu. Ang daming back hug na to. Ganda po ni Bia.
Daming back hug na to.
Eh, parang inaantok ka na.
<laughs> Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi. Bali ngayon, ang papanoorin natin is, syempre, EdCy. <laughs> Ang malapitang pagpapractice nila. Shout out sa mga nag-comment sa akin na hanapin ko raw yung vlog ni Kuya Neil dahil meron daw video na malapitan ang EdCy. Kaya naman, ayan, hinanap talaga natin at ito, re-reaction na natin at papanoorin pala natin ng sabay-sabay. Syempre, shout out muna sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At syempre, huwag natin kalimutan, Kuya Neil, ang may-ari ng original video na ito. Thank you, thank you kay Kuya Neil, isa sa mga K-Boys at isa sa mga reactors ni Kalingap Rab. Tara, panoorin natin. <laughs> Kuya Neil, pasok!
Hello po mga Kalingap, welcome back po sa ating YouTube channel. At for today's video po ay ipa-fan video po natin ang EdCy. So samahan niyo po ako at i-focus natin ang camera sa EdCy.
Yes. <laughs>
So andito po ang EdCy. Ayan. Focus po natin sa kanila yung camera para makita niyo po kung ano po sila pinagpa-practice. Kinakabahan po si Edu.
Ang seryoso ni Edu.
Mukhang antok na antok po si Edu ah.
<laughs> Yan, dyan lang kayo. Oy, si Marian tsaka si ano, Kambal.
Ay, ayun na nga po. Nagyakapan na po mga Kalingap.
<laughs> Naku, Kuya Neil, saan ka na? Yan. Oh.
Ay, nako, pinaladkad na. Ay, grabe ang higpit ng pakayakap.
<laughs> Pakinggan niyo si Kuya Neil.
Grabe na to. Ay, grabe na to.
Ang seryoso ni Edo, no? <laughs>
Ay, closer.
Oh.
Nakasuot, nakasuot. Bakit nasa loob ng jacket?
<laughs>
Ayan na nga. Ay, yan na po ang hinihintay natin, mga kalingap. Ay. Binakhag na po. Binakhag na.
Minakhag na.
Ay, yun na po. Binakhag na talaga.
<laughs>
Binakhag na po. Ay, double hand.
<laughs>
Double holding hand po yan. Ay, back hug na.
Ah. <laughs> Back hug.
Nakakadami na po si Kalingap Edu. Ang daming back hug na to.
<laughs> Daming back hug na to.
Ganda po ni Beyonce dito, oh.
Yes, ganda ni Beyonce, no? Tangkad pa.
Si Edu parang antok na. Eh, parang inaantok ka na.
<laughs>
<laughs>
Kunwari lang yan. <laughs> Ang cute ni Edo.
Ayan.
Talagang sila yung bagay ni Edo, no? Tingnan mo, magkasing tangkad sila. Magkasing katawan. Oh. <laughs> Grabe, overload na to, ah. <laughs> Uy, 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 uy. <laughs> Ah.
<laughs> Alam na po yan, Eds.
Oh.
Rewrite.
Okay, work na rewrite. Ito yung stars.
Cute ng couple.
Stars. Bukod sa
Seryoso ang dalawa. <laughs>
Stars. Bukod after ng stars, tingin. Okay, and then
<laughs> Nagkatinginan yan. Oh, ha? Nag-uusap ang mga mata. <laughs>
And then isang forward right, kanan, kaliwang backward, and then ang ikot natin, boys, dito, go, one,
Nagulong ka.
Relax, eh, parang hindi naman ganun na, sige. Okay, next. From dito, ito na po tayo, ano, ang itataas, boys, para makalabas ang girls is kanan kamay. Go! Labas, out! Ito, lapit, layo, sabay-sabay ang dita. Relax lang. Hindi kayo nagpapabilisan ha. Ito, medyo may konting bilis, pero hindi masyado. Go! Lapit! Hawak ang kanan sa kanan talikod. From
Edo ah.
Ay, grabe na po. Naghihila na po yung dalawa.
<laughs> Si Edo. <laughs> Galing. Oh.
Hey!
Hey. Hey.
Closer.
<laughs> Ayusin mo, Edo. Ayusin mo, ah. <laughs> Muntik na yun, ah. <laughs> Hey.
Grabe na to, di ko na kaya.
<laughs>
Guys, ano ba itong nakikita ko?
Wala, speechless na tayo rito. <laughs> Wala tayong masabi.
Grabe na to. Guys, sana nandito rin kayo. Sana napapanood nyo to.
<laughs> Ayan, Kuya Neil, napapanood na namin. <laughs> Thank you, thank you sa'yo. <laughs> Yes. <laughs> Hey.
Hey! Oh! <laughs>
<laughs>
Sana all talaga.
Sana all. <laughs>
Uy, grabe na yan.
<laughs>
Masyadong dikit. Wala na ako masabi dito. Wala na. Wala na, di na binitawan.
<laughs> Wala na, di na binitawan. <laughs>
Parang lagi nilang ginagawa yan. Parang sanay na sanay. Parang sanay na sanay sila.
Oo. <laughs> Parang komportableng-komportable na sila, no? Samantalang talagang tuwing sa vlog nila, nakaka-excite. Ito yung tipo nakaka-excite, nakakakilig tingnan, panoorin. Dahil, di ba, tuwing vlog nila, ang nakikita lang natin is, yun, usap-usap lang sila, titigan, tapos hawakan ni Edu yung kamay niya, hanggang dun lang. Tapos ganito yung sayaw nila, medyo, ayan, may sabi ni Kuya Neil, back hug. <laughs> OMG.
Parang lagi lang nilang ginagawa. Oh.
<laughs> Siguro lagi nilang ginagawa. <laughs> Charis lang.
Grabe na to guys. Ay.
<laughs>
Sana nandito kayo. Uy, grabe naman. Baka EdCy yan. Baka EdCy yan.
Yeah.
Eh.
Uy, uy. <laughs>
Eh, masyadong close.
Ay, niyakap na nga.
Masyado naman close. Eyes to eyes naman dyan.
<laughs> Ay, humarang na ang David.
Eyes to eyes dapat yan eh.
<laughs>
Hey! Hey!
Yay!
<laughs> F4 yun eh.
<laughs> Hi!
Grabe, nag-enjoy talaga si ano, Kalingap Edu dito. So ayan po, napanood niyo po ang EdCy. Fan cam po ito sa kanila. So sana nag-enjoy po kayo.
Yes.
Maraming salamat po, mga Kalingap.
Ayan, talaga naman nag-enjoy ang marami, Kuya Neil, sa video mong yan. Kaya thank you, thank you dahil ayun, update din yan ah. Pangalawang practice nila dyan, halos kompleto na sila, di ba? Yung dalawang kambal, nandyan, si Joy nandyan, kompleto sila halos, di ba? Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ayan, thank you rin kay Kuya Neil.